Ang Aking Pag-ibig mula sa How Do I Love Thee, Sonnet forty-three ni Elizabeth Barrett Browning, isinalin sa Pilipino ni Alfonso O. Santiago. Ang babasahin nating tula ay isang soneto na nasa anyo ng tulang pandamdamin o tulang liriko. Ang soneto ay isang uri ng tula na nagmula sa Italia. May tiyak na sukat at tugma na kinakailangang isaalang-alang ng mga manunulat. Malalim na pag-iisip at mayamang karanasan ang nakaaapekto sa isang manunulat upang makabuo ng isang mahusay na likhang sining. Kung kaya't ang mga soneto ay kinapapalooban ng damdamin ng isang manunulat. Ang bawat taludtod nito sa karaniwang damdamin at kaisipan ay nagpapakilala ng matinding damdamin. Tara, samahan ninyo akong basahin ang tulang ito. Ang Aking Pag-ibig. Ibig mong mabatid, ibig mong malaman kung paano kita pinakamamahal. Tuturan kong lahat ang mga paraan. Iisa-isahin, ikaw ang bumilang. Iniibig kita ng buong taimtim, sa tayog at saklaw ay walang kahambing. Lipad ng kaluluwang ibig na marating, ang dulo ng hindi maubos isipin. Yaring pag-ibig ko'y katugon kabagay ng kailangan mong kaliit-liitan. Laging nakahandang pag-utos-utusan, maging sa liwanag, maging sa karimlan. Kasinlaya ito ng mga lalaking dahil sa katwiray hindi paaapi. Kasing wagas ito ng mga bayaning marunong umingos sa mga papuri. Pag-ibig ko'y isang matinding damdamin, tulad ng lumbay kong di makayang bathin. Noong ako'y isang musmos pa sa turing na ang pananalig ay di masusupil. Yaring pag-ibig ko ang nakakabagay ay ang pag-ibig ko sa maraming banal, na nang nangawala ay parang nanamlay sa pagkabigo ko at panghihinayang. Yaring pag-ibig ko ay siyang lahat na, ngiti, luha, buhay at aking hininga. At kung sa Diyos naman na ipagtalaga, malibing may lalong iibigin kita. Hanggang sa muli, paalam! Oops! Huwag kalimutang mag-subscribe! Salamat!